Nagpakitang gilas sa mga manlalaro ng Los Angeles Lakers sa harapan ng bago nilang teammate na si Luka Doncic. Hindi makapaniwala si Luka sa nakikita niya, mga idol. Tamang palakpak na lang sa bench ng Los Angeles Lakers. Ito ang unang pagkakataon na maglalaro ang Lake Show na wala sa lineup nila si Anthony Davis at Max Christie, mga idol. Hindi dahil sa injury, kung hindi dahil na trade na nga ang dalawa patungo sa koponan ng Dallas Mavericks. Pero ito rin naman ang pagkakataon na mapapanood sila ni Luka Doncic mula sa bench ng Los Angeles Lakers. Dahil sa magandang opensa at depensa, in short, solid na team effort na ipinakita ng Lake Show, nakakuha nila ang panalo kanina sa naging laban nila kontra Clippers sa score na 122-97. Para sa mga di nakakaalam, pinangunahan ni LeBron ang opensa ng Lake Show sa laban na to matapos makapagtala ng 26 points, samahan mo pa yun ng 9 assists at 8 rebounds. Ibang klase pa rin talaga tong si LeBron, mga idol. Imagine, 40 years old na pero patuloy pa rin sa pagdodomina dito sa NBA. Isipin nyo, nakapagtala siya kaagad ng 21 points sa first half. Pero bukod sa magandang opensa na pinamalas ni LeBron, nakapagtala naman si Rui Hachimura at Austin Reaves ng 40 points combined. Yes po, tama kayo nang narinig, mga idol, tag 20 points silang dalawa. Samantala, nakapagtala naman ng 14 points itong si Dalton Knecht coming off the bench. Hindi rin naman nagpahuli si Gabe Vincent matapos umiscore ng 12 points, samahan mo pa yan ng 3 rebounds, shooting 4 out of 8 from downtown. Bukod sa mga nabanggit ko kanina, mga idol, syempre hindi natin pwedeng pabayaan or hindi bigyan ng credits yung iba pang manlalaro ng Lake Show, lalo na si Finney Smith, Vando at Jaxson Hayes na talaga nag-step up din sa laban na to. Hindi man ganun kadami or kaganda yung naging stats nila sa offense, pero yung defense at hustle na ipinakita nila kanina, mga idol, ay hindi matatawaran ng stats yon. Bakit kamo? Simple lang. Alam nyo ba na si Vanderbilt, natapos niya ang game na to kahit na nakapagtala lang siya ng 6 points, 6 rebounds at 1 steal, siya naman ang masasabi natin may pinakamagandang impact sa kanilang lahat. Ito nga ay matapos niya makapagtala ng plus 21 sa plus and minus. Habang ito namang si Finney Smith, mga idol, ay nakapagtala dito ng 7 points, 4 rebounds, shooting 3 out of 7 sa field, pero plus 13 din siya sa plus and minus. Ibig sabihin, naging solid din talaga yung impact nila kahit na hindi ganun kataas yung naging scoring. Para makompleto tong video natin, syempre ipapakita ko sa inyo yung ilan sa mga nakakuha kong magandang highlights na nagawa ng Lake Show kanina sa laban nila kontra Clippers. By the way, shoutout nga pala kay Lakers All Day Everyday. Sa kanya nanggaling tong video na to. Salamat sa iyo, idol, kasi pinagbigyan mo ko na gamitin yung mga videos mo. Itong unang video na ipapakita ko sa inyo, ang bida dyan ay si Jaxson Hayes. Bali matapos makagawa ng Hayes ng isang pangmalakasang slam dunk, parang makikita natin dyan na nabigyan to ng approval ni Luka Doncic mula sa bench ng Los Angeles Lakers. So ayan, mga idol, matapos ng 100 slam dunk na to ni JH, tingnan nyo maigi yung reaction ni Luka. Walang yan na yan, tumaas pa talaga yung dalawang kilay niya na para bang sobrang saya sa nakita niya.
Itong susunod na video na ipapakita ko sa inyo, si LeBron naman ang bida. Bali gumamit ang Lake Show dito na give and go. Matapos ibigay ni LeBron yung bola kay Jaxson Hayes, ibabalik to ni JH papunta kay LeBron. At sakto, mga idol, pagkapasa ni JH kay LeBron, umatake kaagad to all the way to the basket. At tignan nyo naman, and one, bastusan talaga ang labanan. Walang nagawa si Ivica Zubac. Katulad ng kanina, papakita na naman dito ni Idol Lade yung reaction ni Luka Doncic galing sa bench ng Los Angeles Lakers na pumapalakpak at abot tenga ang ngiti. Last but not least, yung 3-pointer na nagawa ni Bronny James kanina. Bali ito kasi, mga idol, yung first career niya na 3-pointer. Kaya isasama na rin natin dito yan. So ayan, matapos pumasok dito ng 3-pointer ni Bronny, makikita natin dyan na tuwang-tuwa na naman yung mga bench players ng Los Angeles Lakers. Siyempre kasama na dyan si LeBron at Luka Doncic. Kayo, mga idol, ano yung pinaka nagustuhan nyo sa mga highlights na ginawa ng Lake Show kanina? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo, mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.